Hi guys, day off na naman natin ngayon. Tapos may ano, ayan, yung OOTD natin. Uy. Pero may dala tayo <laughs> plastic bag. So, later, tignan natin mamaya. Ito yung motif nila, violet. Dito na tayo sa video. Grabe ang mga ano dito. Hi. Grabe. Happy birthday!
Ayos ah! <laughs> Salamat.
Ay!
Sa mga daw mga cartoon sa mga.
Kaya mo na yung porma mo, iya, yung porma mo na ha.
Ikaw ya.
Happy birthday! Wow! Ay! <laughs> Kumusta?
Okay lang.
Kapugi, oh. Kapugi.
Live, live.
Hindi.
Video, video lang ba?
Oh. Oy! This is Marvel. Oy. Classmate. Hi. Hi.
Sinabi yung baunan natin, di na lang.
Ay, wala!
Nakalimutan. Sa bacon ko.
Ay, Brad!
Brad! Happy birthday na ako, Brad. <laughs> Ah, Brad! I-escort pa ka kamo karon, Brad? Escort ba siguro?
<laughs> Pinoy ka? Yellow ka. Grabe yung dekorasyon ni Noren, oh. Parang may ano dito. May grand ano. Ay guys, dahil umulan, parang mga sisiw na basa kami dito. Tingnan nyo. Oh, diba? Ayan. Ang ganda sana ng ano. Ang ganda sana ng ano.
Nagan.
Isang taon na kayo, hindi pa kayo nagkakilala.
Ilocana mo ka, Brad.
Ay, ganito yung nangyayari dito.
So magkapareho kayo.
Uy, ano, tingnan nyo.
O, di Ilocana daw mo.
Grabe.
Ano Tinagan mo?
Uy.
Ah, niya tinagan mo. Ako sa Diyos ka na.
Uy! Magaling!
Salagmar po to. Ay, buwang. Pagitay-gitay lang na. Pasulyap-sulyap ka kunwari.
Dami nagpurple, ano? Dami.
Di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung ito, hindi ko kabalo sa lyrics.
Grabe yung mga binihisan nila.
Sila naman oy magdibuno.
Ba't bigla ka nag-transform? Oh, bahon mo pa na?
Nindot lagi kay na.
Uy, mabasa! Ginabutang-butang mo lang da.
Wow!
Hindi puga ngayon eh.
Parang American. American.
Ikaw ya, Jo. Ano na?
Abangan siya.
<laughs> Nay, ganyan.
Guys.
Bay, ayusin mo.
Strapless.
Wala pa kakaagi plancha.
Ay, gaulan yung sunod ko sa bag.
Puga daw bulan daw ano ka ba?
Wala pera dere oh. Wala na yung ano.
Yung napakaganda na ano. Yung napakaganda natin na ano na design. Ganito na nangyari. Oh, 'di ba? Oh, para sa birthday ni Art, eh, 'di ba? Pero nagli-lipstick talaga sila. Ay, galing.
Ah, ganun talaga.
Ay, di tayo mga pormahan to. Uy! <laughs> Ano? Feeling niya. <laughs> Isa sa mga celebrant. Ay, puta. Galing. Four, four.
For Vice Mayor!
Yeah!
Sobrang Latina! Ay!
Feel na feel niya naman.
Latina! Ate mana ang tuhod, diba?
Oy, tama!
Palda! Kasi mabiko.
Mga ano sila, Miss Universe.
Ayun, kunin mo.
Ito yung ano natin.
Andun sa
Celebrant.
Sana all pang model.
Ito na yung dalawa. Kulang pa ng isa.
Kulang isa.
Yung isang papa. Dito tayo sa kabila. Yung mga
Uy, grabe na ang ulan. Ano masasabi niyo yung tayo? Wow, sana all
Sabi mo blessings to.
Blessings to.
Pero pag hanggang hapon,
Blessings pa rin yan.
<laughs> Anong tawag doon? Grabe yung mga pormahan.
Ano, may yatan nag-ano na to, di ba? Nung nakaraan.
Ay, ano?
Salamat kay Ginoo, ikaw ang Diyos na mag-bless sa matag usa. I pray, Lord, na tanan nag-prepare nila po, ikaw Ginoo mag-bless sa matag usa. And even kung ikaw magkakaon ni Lord, sanctify nimo kay food, makakapag sa gamit sa lawas. And we pray, Lord, I will declare Tapon na rin, Ginoo, mag-continue ang aming celebration. Salamat kay Lord, sa magataon Lord, ang unity, ang kalipay, ang kalinaw, makauban sa matag usa. And we back all the glory and honor in Jesus' name.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bilis, bilis pa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Day! Day, Jo, mute ka. Grabe, grabe ang mga ano, escort mo.
Wow!
Okay, sino may cellphone?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bakit gandun sa ano?
Happy, happy, happy.
Happy birthday to you. Happy birthday doon sa ano? To you. Sa may decoration.
Happy birthday, happy birthday to you.
Blow the candle.
Happy birthday, MJ, Joe.